So, ayan mga kalabis, no. Uh, mayong gabi sa inyong tanan mga labis, no.
Ang janitor ya basta dagat anta kaya para pang ano.
So, ayan, for today's video. Ah, uh,
Pwede.
gikan mi og kanang suba mga labis, nanguha naman pod mi og tangki.
Hmm, kasi tang kay
So, mao na siya mga labis, pakita na ipakita na ko sa inyo mga labis ha. Yung pinakamalaking tangkig ang kuha namin ngayon.
Ting-ting.
Lain na yung color din, no? Daw ano na, no?
Hmm.
Daw may pagkaputi-puti na siya nga, no? Pakita mo yung tilapia mo kuha, beb. Dami mga labis ng kuha namin. Tilapia.
Janitor.
Janitor. Ayan. Ayan, tilapia na tanan.
Buo.
Hindi ninin tamo ka na mo. Buinas ko ninim na lumay.
Guro eh.
Si ay si mo ten nga hindi sa pagupdong kay ginaha.
Ayan.
Dakuha siya ya. Grupo magadto man di si mama to.
Oo eh.
Di bla pag-intra.
Kaya gusto ko kaya magsabat, mababa ako.
<laughs> Gani. Iba ba mi? Sabat gid mi na, Chris.
Ah.
Ija.
Ayan.
Tingle.
<laughs> Gago.
Tingin ko namin malapis.
Wala man sa.
Ikaw wala ka bla ginapangunahan bla.
Kudako. Hmm.
Eh, sorry po.
Kudako na malabis oh.
Sorry po, Diyos ko.
Ayan.
Yatay ka. Yatay ka nila.
Diba ang laki? Hmm, laki.
Buang ba ikaw?
May gas ga. Sana kulbaan ko maghihad. Ay, kadanlog. Hindi mo ble? Ay, wala ako sa trip.
Beda yun.
Ito, bulay ako na to.
Para kay
Butang ito. Ano wala ito?
Di lang ibutang tubig.
Hindi ba kailangan ito yung
Ha?
Iya betul. Pwede yung ba?
Ha?
Eh.
Kaso na lang sa bulay. Kaso lang ako.
Pangumita.
Ha? Iya to? Nang nene.
Di lang, di lang.
Ay, sa kita pa karel eh. Wala pa.
Ay, ang ano, ngingit.
Wala? Ay, ingat na, tapos ha. Eh, eh, tagalom. Eh, tagalom. Man.
So, kain tayo mga labis ng tangkig. Ito na. Luto na.
Tama pa yung tito.
Ano pa?
Ah, sili.
Tito ah.
Hindi ko sila sila ya. So, kagwanta sila sila.
Sili ni suba. Amo ning sili suba.
Hmm? Ba't sila sili, ba't pareho sila kakulay sa sili sila sa ano?
Hmm. Hybrid lang siya. Ano, um, gagmay lang siya.
Hmm?
Ano ang ko timpla?
Hmm?
Bako. Hmm.
Kadlaw sa tino ah.
Ako ni.
Ne, ang kaunin damo ng buko na. Okay, pero ka ako nga ganun buko. Ah?
Doon, sa. Di magkawab. Um, sili-sili ka, janitor, oh. Ah, tangkig. Nini, bakbak oh.
<laughs>
Bak naman doon ay bata.
Ninin pagi daw ah. Bakbak. Si Ninin kag si Nini. Grabe ba? Bako. Bligis na kay parang gamay lang ila ka.
Hmm? Yum. Ayun.
Gamay-gamay lang kwata subong kay damo to yung liga dyan, oh.
Hmm.
Mm-hmm.
Gagmay bing duwa mo. Tama ba ta? Tangkig? Ha? Gusto ka? Hmm.
Hindi ako.
Mm.
<laughs>
Hmm. Mm, tawag tito ano ka? O, di ba nagkaon na si tito niyo? Lupigan tani karon.
Tangkigs. Mm.
Kadlawa na katawa.
Ano si Andel nabuang?
Sabi niya, hindi siya, balbalin mo lang niya. Yeah, yeah nga.
Siya lang kakaon ng ginadlaw. No?
Buwang mo.
Pakita to, pakita, pakita.
Ten.
Pakita to.
Ten.
Ha? Mga kalabis.
Ten.
Sabihin mo, mga kalabis, mga, ano eh, sili.
To, sabay ko to.
Hmm. Mano ka? Mano ka?
Ang tubig.
Pakwa lang tubig. May kagutok. Ne, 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 tubig niya. Marihog lang ba? Ayaw ka gutok.
Palihog to kung magsugo ka to ha. Malihog ka to ha. Kasalen. Ha?
Ah, lihog niya. Lihog lang.
Hmm. Lihog ka rin?
Kay gutok.
Pista.
Kay gutok.